Hello mga master, jlostailored po at welcome. Sa video nito mga master, ang ating isi-share sa inyo ay ating sasagutin at aalamin kung sino nga ba si Ciro or si Ciro na nasusulat sa Bible ng Isaias. Si Isaias po mga master ay siya po siyang propeta. At siya po yung inutusan ng Diyos Ama na isulat ito. Kasi ito yung mangyayari or gaganapin. At sinabi naman ng ating Panginoong Hesus na siya ay sulat ng mga propeta at ng mga awit. So ngayon ating alamin kung paano naging si Ciro si Jesus Christ or si Jesus Christ ay si Ciro. So ngayon, babasahin muna natin ang sinabi ni Lord Jesus Christ na siya yung nasusulat sa mga sulat sa Isaias at sa awit. So ngayon dito natin mababasa sa Bible sa Lucas chapter 24 verse 44. At ito yung ating mababasa mga master. Pagkatapos, sinabi sa mga alagad, "Ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo noong kasama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit." So yun nga po mga master, sinabi po dito ni Lord Jesus Christ sa Lucas chapter 24 verse 44 na dapat matupad muna ang nasusulat sa kautusan ni Moises at sa sulat ng mga propeta at mga awit. So nung nakaraan, natalakay na natin na siya yung sulat ng mga awit na ating ginawa ng video nung nakaraan. Ngayon naman, sa Isaias naman, patungkol naman sa kay Ciro naman ito mga master. Or Ciro yung yata ang tawag, basa naman ito ng iba. So ngayon, babasahin naman natin ang patungkol kay Ciro or Ciro sa Bible ng Isaias. So mababasa naman natin ito mga master sa Isaias chapter 45 verse 1 at sa Isaias chapter 45 verse 13 at saka verse 19 naman siya. So ito yung unang babasahin natin sa Isaias chapter 45 verse 1. Ito yung sabi: "Hinirang ni Yahweh si Ciro para maging hari upang lupigin ang mga bansa at alisin ng kapangyarihan ang mga hari. Ibubukas ni Yahweh ang mga pintong bayan para sa kanya. Sinabi ni Yahweh kay Ciro, ako mismo ang maghanda sa iyong daraanan." So yun ang sabi dito mga master na hihirangin ni ang Diyos Ama si Ciro at siya mismo ang maghanda ng kanyang daraanan. So tinutukoy po dito mga master, yung sinasabi dito nga siya ang maghanda ng kanyang daraanan, ito po yung pauunahin niya doon si Juan Bautista para i-aral yung kanyang salita at magpabautismo sila para pagdating ni Lord God Jesus Christ ay hindi na mahirapan si Lord God Jesus Christ magpaliwanag at magpapaintindi pa sa mga tao kasi nauna na si ano doon, si Juan Bautista. Para mas madali na lang niya ipaliwanag ang kaharian ng Diyos kasi nauna na si Juan Bautista.
Kaya sinabi dito na ako mismo ang maghanda ng iyong daraanan. So si Ciro po dito ay si Jesus Christ nga po yung kanyang pagdating niya. So ngayon naman, babasahin naman natin sa Isaiah chapter 45 verse 13 naman ng mga master. At yun naman yung ating mababasa. Ako ang tumawag kay Ciro upang isagawa ang aking layunin at isaayos ang lahat ng bagay. Aking tutuwirin ang kanyang daraanan. Ang aking lungsod, ang Jerusalem, ay muling itatayo niya. At kanyang palalayain ang aking bayan. Walang sinumang bumayad o sumuhol sa kanya upang ito'y isakatuparan. Si Yahweh ang nagsabi nito. So ito yung sinabi dito mga master na yun nga, ako ang tumawag kay Ciro upang isagawa ang kanyang iayos ang lahat ng bagay upang yun nga, muling itayo niya ang Jerusalem. So sinabi naman ni Lord Jesus Christ na itatayo niya muling itatayo niya ang Jerusalem. So nasabi pa nga niya dito sa kanyang talinghaga na ang yung templo nga daw gigibain niya at sa loob ng 3 araw ay muli niyang itatayo. Yun yung kanyang talinghaga naman doon. Na sinabi naman dito na muli niyang itatayo ang Jerusalem nga. At sinabi naman dito na aking tutuwirin ang kanyang daraanan. So yun nga po, sinabi ni Lord Jesus Christ na siya yung ikakasal. At sinabi nga dito ni Juan Bautista na siya yung magtutuwid ng daraanan o parang siya yung mag-ano ng daraanan ni Lord God Jesus Christ, si Juan Bautista, na para siya ang mauna, parang siya yung parang kung sa kasal pa, si Lord Jesus Christ yung kakasal, si Juan Bautista naman yung parang yung anong tawag doon, yung best man, parang ganon. So siya yung parang mauna sa daraanan ni Lord God Jesus Christ. So kaya nga si Juan Bautista ay nagbautista sa tubig para ipangaral ang kaharian. Tapos pagdating kay Lord Jesus Christ, hindi na siya mahirapan pang ipaliwanag, ipaintindi patungkol sa kaharian kasi na inunahan na siya ni Juan Bautista. So kaya sinasabi dito na aking tutuwiran ang kanyang daraanan. Si Juan Bautista ngayon gumagawa doon. Tapos sinabi naman dito nga, at muli niyang itatayo ang Jerusalem. So yun nga mga master. Tapos ngayon naman, babasahin naman natin dito ang Isaiah chapter 45 verse 19 naman siya mga master. At ito yung kanyang sinasabi, lahat ng salita ko ay sinasabi ng hayagan. Isa man sa layunin ko ay hindi inililihim. Hindi ko pinapahirapan ang Israel sa paghanap sa akin. Sinasabi kong lahat ang katotohanan at inihahayag kong ano ang tama. So dito, sinasabi na nga ni Lord ng Diyos Ama na hindi niya papahirapan ang naghanap sa kanya. Kasi siya na mismo, ang kanyang anak na ang nandoon, na kung saan ang kanyang anak, kasi ang Diyos Ama ay iisa. So kung ang nakikita nga ng sa anak ay nakakita na sa Ama. Yun nga ang ibig sabihin nito, na siya mismo Hindi na mahirapang maghanap pa sa kanya. Kaya sinasabi niya kay Tomas na ang nakakita sa kanya ay nakakita na sa Ama. So, yun nga yung tinutukoy dito, mga master. At sinasabi nga man dito na lahat ng salita ko ay sinasabi ng hayagan. So, yun nga, si Lord God Jesus Christ ang nagsasabi ng patalinghaga. Ay alam naman natin kapag ang Diyos ang nagsasalita ay katalinuhan yung kanyang paghahayag. So, talinghaga niya sinasabi yun para sa mga matatalino. At ang kanyang, wala siyang inililihim. Lahat ay inihahayag niya. So, ano nga ba yung wala siyang inililihim? Yun yung kung paano maangkin yung kanyang kaharian. Yun lang naman kasi yung kanyang nais eh, na maangkin yung kanyang kaharian. So, isipin mo yung kaharian, kung ililihim niya, eh, ibig sabihin, ano siya, nagdadamot siya, pero hindi niya ililihim yung kanyang kaharian. Kumbaga, ang kaharian niya kasi ay isang kayamanan na ibinigay siya sa atin. At inihayag niya sa atin at hindi niya inililihim sa atin. So, pinahayag niya talaga sa atin. So, yun nga po ibig sabihin nito, mga master, ang nasusulat dito na si Ciro ay si Lord God Jesus Christ pagdating ng panahon na siya ay isisilang. So, si Ciro, si Lord God Jesus Christ, at si Emmanuel na nasusulat sa Isaias ay iisa lang po, mga master, na ibig sabihin. Siya lang po ay isa. Si Jesus, si Ciro, at si Emmanuel ay isa lang po sila. Ang katauhan, si Lord God Jesus Christ po siya, mga master. So yun po, mga master, hanggang dito lang po ating video. Sa susunod naman natin tatalakayin ay iba pa po mga salita ng ating Panginoong Hesus, ng Diyos Ama, kung paano pa rin natin intindihin yung kanilang mga sinasabi at ihahayag naman natin sa abot ng ating makakaya, mga master. So yun po, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat, mga master.